So ayun guys, oh. Nakita nyo, donut to sa isa sa pinakakilalang donut company dito sa bansa. Pagka hindi na siya goods, no?
Mag-reject.
Dinidispose, oo. Or parang pag hindi na okay yung, kasi parang may oras lang siya, eh, na may araw lang. Pag may araw lang siya, na hanggang pwede. Which is gano'n naman talaga yung protocol yata eh.
Pwede naman sa ano.
Pero pwede pa rin talaga kainin.
Oo.
Nakain namin to, di ba, Nay?
Oo, dati nag-iiyan ako dyan.
Eh, pinipili nila. So, anong gagawin nyo dyan, ate?
Binabaon po ng anak ko, tapos kinakain namin pagkabukas.
Totoo.
Dati, kayang makabili ng ganito.
De, grabe, oh. Talagang ano.
Oh, ito na.
Yung iba, pag ano, ipapamigay nyo.
Binibigay ko doon, taga sa...
Pero hindi pa naman siya sira, di ba?
Hindi, ano lang yan, Bessang, eh,
Hindi pa.
Baka nagkamali sa paglagay ng topping.
Parang, or baka, dahil kunyari, sabihin natin 7 days lang yung buhay niya, yung good na, ano niya, quality.
oo, ganun.
Grabe, grabe, no? Ang dami.
Maraming upo pa.
Grabe, ilang box pa yan.
Marami po.
Ilang box pa yan.
Piliin mo ate yung maganda-ganda pa. Huwag na yung mga pipi.
Meron din yung sandwich na favorite ko eh. Wala eh. Favorite ko yung sandwich eh. Yung hinahanap ko palagi dito pag tinapon ko. Buti nasa mo.
Grabe.
Ano
Napaka-swerte pa rin talaga natin. Imagine. So, yung mga viewers natin na nanonood, kung ano yung pagkain talaga sa harap, dapat kainin talaga natin.
Oo.
Kita nyo sila ate.
Di ba?
Nakagustuhan nila, kinukuha pa rin nila.
Totoo.
So, be thankful kung anong meron tayo. Huwag nang maghangad pa ng sobra.
Totoo.
Kasi nga, isipin na lang natin yung ibang tao na, yung iba eh, iniisip, pinoproblema lang nila para silang makakakain.
Totoo. Tsaka yung mga tampalasan talaga.
Oo. Kumbaga tayo na, may ulam na nag-iinarte pa tayo, naghahanap pa tayo.
Oo. Imbis na maging thankful.
Oo, hanip na magpasalamat tayo kasi kahit papano, nabibili natin yung mga gusto natin, nakakain natin yung mga gusto nyong ulam.
Nakakain yung gusto.
Sila ate, kita nyo, babaunin pa ron, babaunin pa ng mga anak ni ate, tatlong anak niya.
Kumbaga sa isang pagkain, siguro baka bukas, hindi na matigas na yung pinaka-bread, yung gano'n.
So tulad niyan, dalawang plastic kinuha ni ate, okay na yan. So iba kasi, may kukuha.
May kukuha pa na ito. Oo.
Dahil ano mga ipapayo mo sa mga kababayan natin na parang kumbaga tatampalasan sila ng pagkain, tapos ayan, sila ate, di ba, hangga't kaya nilang, hindi naman i-recycle, pero hangga't kaya mapakinabangan, talaga namang pinakikinabangan.
Ano yun eh, kumbaga, sabi nga di ba bilog ang mundo. Kumbaga, baka siguro ngayon nasa ganyan sila. Dahil nga tingnan mo, nagsusumikap sila para may makain.
Oo.
Sa sobrang pagsusumikap nila, baka sa susunod, di ba?
Sila na, may kumpanya na ganyan, di ba?
O, di ba? Parang alam niyo yun, pagtiyagaan lang natin kung anong meron tayo kasi Hindi natin kasalanan na ano, pinanganak tayo ng ganito kahirap, pero kasalanan natin pag namatay tayo ng ganito pa rin kahirap.
Pinanganak tayo. Totoo.
Kumbaga, pag may nangyari, sabi nga ni Kong, pag may nangyari sa'yong masama, kasalanan mo yun. Parang kagaya nila, hindi nila ginagawang magutom yung sarili nila.
Hmm. Kasi ganun sila kasipag.
Baga may diskarte.
Totoo.
Diskarte.
Aanuhin mo naman yung mga ano kung walang diskarte, totoo yun. Grabe, kaya yung mga nagtatampalasan ng pagkain, please lang.
Ano ba't ang palasan?
Tampalasan, nagsasayang.
Sasayang.
Di ba kaya, di ba yun yung mga tao yun, tampalasan, nagsasayang.
Ang lalim naman ng word mo, sister.
Diba tayo kahit sa bahay, kahit ano, paghapon na may natira pang pagkain sa tanghali, ininit pa natin, inulam natin.
Oo. Totoo yun, totoo.
Kasi naranasan natin maging mahirap, kumbaga, diba?
Hindi naman tayo mayaman, pero kahit papaano, nakakatikim-tikim na ng gusto.
Kumbaga may pambili na.
True.
Grabe.
Parang ganun.
350.
Ano yun?
500.
500. Uy, laki ah. Uy, 1,000.
Ay, 1 to be.
1,500!
1 5. Ay! 39! Ay! 20! 20! Oh my God!
Meron pa, meron. Oh my God, baldong-baldong ka.
Baby! Oh, 10K!
Oh my God, laki nun. Magkano kuha mo? Magkano pa na? Magkano pa? 7.
77! Oh my God, may 77!
Oh my God, laki. Magkano pera?
Oh my God!
122.
Ay!
Magkano na?
Sabi sa'yo dapat naglaro ka na nung nakaraan eh.
Baldong-baldo ka ngayon, gagi.
Grabe!
Ay, ganyan ako mag-anime!
Oh my God! <laughs> Ang laki nun!
Ang laki na pera mo, gagi.
<laughs>